Kung noon ay pinipigilan ng Utah Jazz itong si Lauri Markkanen, sa ngayon mismong ang Utah Jazz na mga idol ang magtitrade sa kanya. Sa ngayon nga ho ay bukas na ang kanilang front office sa anumang trade offers para kay Lauri Markkanen, Jordan Clarkson and Collin Sexton. Guess what? Sa ngayon mga idol, ang Golden State Warriors ang number one sa listahan sa posibleng bagsakan ni Markkanen. Pangalawa ang Miami Heat, pangatlo ang Orlando Magic, pang-apat Dallas Mavericks, panglima ang Spurs. Maraming kupunan ang tumatarget noon kay Markkanen, pero mas pinili niya ang Utah Jazz at siya ay nag-resign sa kanila doon. Pero ngayon ang Utah Jazz na mismo ang magpapakawala sa kanya. Magre-rebuild sa buong lineup nila itong Utah Jazz mga idol. Walang ligtas sa kanilang kupunan. Nais nila ng uh, agarang pagbabago, agarang tulong galing sa mga veterano para sila'y matulungan na mag-contend kaagad for championship. Yung kalakihan ni Markkanen ang uh, maitutulong niya sa Golden State Warriors, isang uh, scoring threat. Sa puntong ito ay mahihirapan na ang mga defender ni Stephen Curry at ng Golden State Warriors na mag-double team. Maliban kay Stephen Curry, may Butler pa, may Draymond Green pa, meron ka pang Markkanen, siguradong magugulantang ang depensa ng kalaban. Hindi rin naman magpapahuli ang Miami Heat sapagkat nangangailangan din sila ng uh, mga panibagong mukha sa kanilang kupunan na siyang tutulong. Considering na kung paanong natapos ang kanilang season, sa ngayon ay hindi nga sapat ang kanilang lineup na siyang nakafocus lamang kay Herro at kay Bam Adebayo. Kinakailangan nila ng pangatlong option, pangatlong star player na siyang tutulong sa kanila.
Bakbaka na para sa Game three, saan ka kampihan na? O K C o Indiana Pacers? Sa mga gustong tumalpak dyan, magparehistro muna. Gamitin ang ating promo code at sa first time deposit ninyo, posibleng dumoble dahil sa malaking bonus na ibibigay sa inyo. Napakasimple lang, nasa comment section lang po ang link.
Ang pagpapakita sa ngayon ng interest ng Sacramento Kings kay Garland at kay Trae Young ay isang hudyat na sila'y pumalpak sa kanilang pag-rebuild. Kanilang pinamigay lamang si Tyrese Haliburton sa Indiana Pacers na sa ngayon ay isang solidong star player na. Samantalang kanilang pinakawala naman si De'Aaron Fox. Pumalpak nga ho sina Zach LaVine and DeMar DeRozan na alam naman nilang hindi nga ho maganda ang pagsasama nito doon sa Chicago Bulls. Sa ngayon ay kanilang ititrade naman ito. Long term ang hinahanap dito ng Sacramento Kings at ito'y kanilang nakikita lamang kay Garland at kay Trae Young. Sa madaling salita ay parang nangaagaw lang talaga eh ng star player itong Sacramento Kings. Hindi sila marunong gumawa ng kanilang sariling star player. Pero para sa akin lang, parang swak sa kanila itong si Garland.
Isang uh, combo guard type player. Mayroon din naman itong uh, tira sa three-point line. Hindi nga lang uh, masyadong malayo katulad ng uh, mga range ni Trae Young. Pero kahit papano, mas uh, lamang to sa depensa kumpara kay Young. Kung pag-uusapan naman yung assist, ang dalawang ito ay mayroon ding uh, ability sa ball movement, sa assist, hindi sila makasarili. Ikaw, sinong pipiliin mo dyan para sa Kings? I-comment lang sa comment section. Garland ba o Trae Young?